May nakita po si Congress, may nakita po si Congressman Bosita na isang checkpoint.
Hepe, good morning.
At uh, napansin po niya na nakabalandra po itong sasakyan ng ating P N P personnel.
Nasaan ka ba ngayon? Two months ka pa lang dito. Napansin ko yung mga bata mo, nakabalagbag yung mobile sa sa highway, sa kalsada. Ano ba ito? Ito ba ang practice ninyo? Palagay ba ninyo, tama ito? Hindi kasi nakabalagbag sa kalsada eh. Wala naman sa P O P yan, di ba? Kaya kita tinawagan kasi nga, pwede pang maging dahilan ng aksidente ito eh. Ah, bigyan mo ng instruction. Brother, bigyan mo ng instruction itong mga bata mo. Baguhin ito.
Magandang umaga po para sa lahat po ng mga kakapasok lang sa live.
By the way, by the way, ano lang ah, may instruction na ba ito na dapat nakabalagbag sa kalsada o hindi?
Umaga, may napansin po si Congressman Bosita na isang nakabalagbag na mobil dito sa bayan ng San, San Antonio. At agad po itong tinigilan at uh, kinausap ng kanyang mga P N P personnel na naka-duty sa checkpoint.
Huwag ganun. Oo, i-correct na, i-correct natin. Ay, by the way, Hepe, for your information, naka-live video ito para yung ibang police na ganito rin ang practice ay mai-correct natin. Oo. Di bale. Oh, ikaw naman pala yung bagong assign dito, ano? Kaya natin ito binibideo para malaman ng ibang uh, police na ganito ang practice. Hindi tama na nakabalagbag sa kalsada. Oo. Oh. Uh, with respect sa iyo, bigyan mo na instruction itong tao mo. Ayusin, huwag nakabalagbag. Oh, ito na, oh. Oh, ito. Okay, sige, good luck at uh, congrats, ha. Okay, sige, magkita ulit tayo sa ibang araw. Okay. Okay. Ikaw, bigyan mo instruction.
Yes, sir.
Harap nga kayong dalawa.
Yes, sir, ayos lang po.
Balag, ma, ano to, unsafe, ano? Hindi ka, ito ba, unsafe? Ahitan mo muna yan kung paano. Ayusin mo.
Sir, ayos lang po.
Ayusin mo. Ito pa marunong mag-shave. Masakit ba, brother? Masakit? Kung masakit, hindi pasensya ka, ano, unsafe ka eh. Diyan naman, ahitan mo siya. Hindi, pa kontra, brother. Ito.
Ayos to.
Bakit ito? Ayos. Taga saan ka? Isabela ka. O, ganyan. Huwag nakaharang na gano'n, di ba?
O, sa Elias siguro yata sir yung nangyari ho yata yun.
Ha?
Nangyari ho yata. Sir, yung nabangga.
Huwag ninyong iharang.
Yes, sir.
Walang ganun.
Yes, sir.
Nangyari po nung namatay, sir.
Dito po kasi babangga kami.
Oo. Sino?
Dito po.
Oo. Motor sir.
O, eh, pag nabangga kayo, kaya iniharang nyo. Eh, o sige, common sense, palagay mo, tama, hindi.
Hindi naman po.
Palagay mo, brother, tama, mali. Tama, mali, na nakabalagbag. Tama, mali, nakabalagbag.
Mali, sir.
Brother.
Mali, sir.
Oh. So, doon lang tayo sa tama, ano. And, uh, salamat ha, wala akong nadidinig na reklamo sa pulis ng San Antonio. Oh. Kaya mo, brother, oh. Kaya matikas to eh.
Recto. <laughs>
<laughs> Basta tayo, doon lang sa tama ha.
Yes, sir. Salamat po.
Hindi tayo.
Ngayon ka lang umiti. Oh, halika, halika. Pinapayagan pa ito. Hindi ah. Okay.
Sir, sir.
Basta brothers, ganito ha. Ah, trabaho lang. Kung may problema kayo, sa tingin mo, may may tutulong ako. Pwede kayong mag-approach sa akin anytime. Ha?
Yes po.
Kaya ko lang sinita at tinawagan yung inyong chief of police. Hindi tama yung mga
Yes, sir. Salamat po, sir.
Diba? Kung magkanda kayo ng checkpoint, may signage kayo, pwede, allowed, naka, ang tawag dito, position, di ba? Oo. And uh, friendly advice, huwag kayong tabi-tabi.
Yes, sir.
Alam niyo ba kung bakit? Paano kung may nang hold up sa Lipa? Halimbawa, may nang hold up sa Lipa City. Ang hold uppers dumaan dito. Anong iisipin ng hold uppers? Na itimbre sa inyo, di ba?
Yes, sir.
O anong gagawin?
Baka po, sir, kung may spray ano yun.
Mabagbagan.
Puputukan kayo.
Yes, sir.
Binata, may asawa.
May asawa, sir.
Ilan anak?
Magdadalawa na, sir.
O pag nadisgrasya, sinong kawawa?
Pamilya, sir.
Pamilya, binata, may asawa.
Binata, sir.
O ito, medyo excuse to.